Magbalat tayo ng kamote kasi naiinis ako. So guys, alam ko bihira tong gawin pero hindi ko alam kung may gumagawa nito kasi natatandaan ko dati nang wala kaming maiulam sa bukid. Tapos sawa na kami sa ano, sa pritong kamote and then sa nilagang kamote. Naalala ko dati, ginisa namin yung kamote with kamatis tapos may ano, yung mismong kamote, ginisa namin with um, uh, with tinapa, ginisa. As in, parang gisa, pero kamote yung gisang gulay, pero kamote na laman. So, let's try that again today. Dahil nagugutom ako at sayang naman yung mga pinadala ni Papa na kamote. Kung masasayang lang, di ba? Kung hindi luluto. Actually, marami nang nagawa yung kamote for today's video. So, mahirap balatan pag medyo ma- maliit. So, ito na nga lang, ganituin ko na lang. Parang ano siya, i, ano siya, alam mo yung, yung hiwa niya is parang katulad ng patatas sa nilaga. <clears throat> Ganun lang yung gagawin natin. Gigisahin natin with kamatis and then tinapa. Bawang sibuyas, kamatis and tinapa. Yun lang. Ang gagawin natin tinapa is yung pritong galunggong. Ah, pritong yellowfin daw yun na bini- kinuha ko kay ate. Sanang, shout out ate. Salamat sa mga luto mo. Na-inspire ako. Salamat sa mga luto mo. Shout out kay ate Sanang Rasana Lopez. Kasi dahil sa mga luto mo, na-inspire ako na wag magluto. Pero dahil ayoko masayang tong kamote ni Papa, so lulutuin ko na lang din. Pero sa mga susunod na araw, hindi na naman ako ma-inspire magluto. So, ayun. Ang